Miss Darla, ang dami rin palang nalalaman about sa KimPau. Dahil nga laging present sa studio, saksi rin siya sa dalawa. True ang basbas na sinasabi. Ang dami na rin kasing reason para umamin. Lalo na ang daming pumuporma kay Chinita Princess. Once siguro na mangyari ito, mababawasan ang pag-aalala ni Paulo at bawas mga pangbabatikos na rin. Respeto na lang sa KimPau. Hayaan kung saan sila masaya. Ayon nga sa mga komento, deserve din na malaman ng buong fans, mas gaganahan sila. Alam na may happy ending, hindi yung love team love team lang. Masyado na rin kasing obvious kung paano sila mag-effort sa isa't isa. Unang-una, hindi magiging hadlang ang past dito ni Paulo kahit ayan pa ang ibato sa kanya. Naging mabuting ama yan simula pagkabata ni Aki at maging handa. Natatawa kasi ako sa mga bashers, puro mali yung hinahagilap nila. Mapapagod sila kakahanap, wala kasing negative issue ang mga idol natin. Good luck na lang. Ayon pa sa isang komento. Dito pa lang ramdam na yung aminan. Excited kami sa tour nila sa Canada. Sa ASAP Live iyon. Matitikman na natin yung kilig na matagal nating inaabangan noong mga nakaraang taon pa. Anong say niyo rito sa new update? Maging kayo ba ay abangers na rin sa pag-aamin nila? Kilig overload. Stay strong, KimPau.